Yon, good morning mga boss. Anong balita? Anong balita? <laughs> It's payday, no? Pulang-pula na naman ang mga hasang nyo. Pulang-pula na naman ang mga hasang natin kasi bago tayong sweldo. <laughs> Ayan. So ngayong umagang to mga boss, meron tayong pag-uusapan, no? Magkano natira sa sweldo ko? Diyos ko po, inang. Halos wala. Meron tayong gustong share sa inyo mga boss kasi meron ako napanood na video. Video to ni Breezy. So dun sa video ni Breezy, madami siyang reklamo. Nirereklamo niya yung mga pagbabago nitong nakaraang Endurance Challenge ng Boss Ironman. So according dun sa video na napanood ko, isa sa mga reklamo ni Breezy, masyadong boring yung nangyari. Nawala yung celebration after ng event. Kasi usually last year daw meron celebration na lahat ng mga riders nagtitipon-tipon para i-celebrate yung event na lahat sila nakatapos na maayos, or kung may hindi man, eh still meron pa rin celebration. Tapos, isa pa sa reklamo nito ay nawala yung certificate. Nawala yung certificate. Certificate pa naman yung pinaka-importante sa lahat kasi kapag nakatapos ka, naging finisher ka, hindi mo masasabi sa sarili mo finisher ka kung wala kang certificate. Kaya napaka-importante ng certificate. So ang nangyari, walang certificate na naibigay sa kanila. So walang paraffle ng motorcycle. Isa yun sa mga pinaka main event. Inaabangan ng lahat ng mga participants yun kasi isa yun sa inaasam-asam nila na baka meron silang maiuwing bagong motorsiklo na galing sa Boss Ironman. So wala yun. Ano ang nangyari mga <laughs> boss? So ako nakaka-relate ako dito kay Breezy, no? Kasi nung naglaro tayo sa Quezon City Endurance Challenge version 3, parang kaparehas na kaparehas yung pangyayari. Nagbayad kami, no? Bago yung palaro. Siyempre kailangan mo magbayad eh. Hindi naman pwede hindi. Hindi ka makakalaro kung hindi ka magbabayad. So nagbayad kami. Yan. Before nung laro, siguro mga 1 week yun. So anong nangyari? Wala rin kami nakuha ang certificate. At wala rin kami nakuha ang jersey. So nagtatanong ako kung bakit wala. Ang sabi daw ng organizers, ginagawa pa, pinagagawa pa. So bakit kayo nagpalaro? Nang alam nyo na wala pa naman pala kayong maibibigay na certificate, na wala pala kayong maibibigay na jersey, bakit kailangan nyo magpalaro? Diba? So parang merong lokohang nangyayari, may lokohang nagaganap dito. Ayaw naman natin sabihin scam. Kasi kung scam, with intention yon. So bigyan natin ng benefit of the doubt yung mga organizers. Pero ang sa akin, bakit kailangan?
Bakit kailangan maging deceptive yung dating? Bakit kailangan yung ilihim sa mga riders or itago sa mga riders yung mga ganung bagay, no? Bakit hindi nila sabihin agad-agad na ito, wala tayo na ito, pero to follow, mga ganyan, para malinaw, di ba? Mas maganda kung malinaw, mas maganda kung napag-uusapan at napaliliwanag ng maganda doon sa mga riders. That's the point, no? So, ang nangyayari mga boss, ito in reality, real talk lang tayo dito. Sa ngayon, madaming nagpapalaro ng Endurance Challenge. Mapa norte man yan or mapa south. Ang dami, sobrang dami nagpapalaro ng organizers. Alam nyo, yung mga organizers na yan, sila-sila rin yan dun sa Boss Ironman. So yung concept and idea, dun lang nila kinuha sa palaro na yon. So inadapt nila yon, bumuo sila ng sarili nilang grupo, no, as organizers para magpalaro. Kasi alam nila may pera dyan eh. Alam nilang may malaking pera sa bawat palaro ng Endurance Challenge. Aminin natin yan. Actually dati 1,200 lang sa mga ano lang sa mga small time na mga palaro lang ng Endurance Challenge. We are not talking about Boss Ironman kasi sa Boss Ironman, laro ng mga big time yan, mahal po dyan. Parang 7,500 yung entrance. So ganun kamahal. So sa mga small time lang na palaro, dati nung unang sali ko 1,200 lang. Pero ngayon sa panahon ngayon nasa 1,800 na. So tumaas na. Ganun po kamahal ang Endurance Challenge at ganun po talaga kalaki yung pera dyan. Kaya maraming mga organizers ang talagang nagpapalaro eh. Actually, sunod-sunod pa nga yung mga palaro eh. So kung ikaw gusto mo ma-experience itong ganitong klase ng event na makalaro sa isang Endurance Challenge, palagay ko mag-isip ka muna eh. Palagay ko mas maganda isipin mo muna kung okay ba yung organizers, kasi hindi lahat ng organizers maganda magpalaro. May na-experience na ako na maganda magpalaro, yung Mangyan sa may Mindoro. At meron din naman ako na-experience na parang basta-basta na lang. Alam mo yung parang kumuha lang sila ng isang venue, ginawang grid, naglagay ng tarpaulin doon. Tapos na, yun lang. Walang effort, wala talagang preparation. Considering na nagbayad yung mga riders ng pagkamahal-mahal, saan nila dinadala yung pera? 'Di ba? Dapat sa part ng organizers, ginagawa nilang mabuti yung part nila. Kasi nagbayad naman yung mga riders eh. Para lang sa isang puchu-puchu na venue, parang hindi pinaghandaan, walang kahit na anong preparation. Basta-basta na lang. I don't think deserve ng mga riders yung ganon. So kayo na mga nag-a-aspire na sumali sa mga Endurance Challenge, kailangan nyo talagang pag-isipang mabuti, pag-aralang mabuti, piliin yung mabuti, maging observant kayo dun sa sasalihan yung event. Kasi kayong kawawa dyan eh. Imagine, magpapakapagod kayo, gumastos kayo. Siyempre, umaasa kayo na yung pagtakbo nyo dyan, eh magiging worth it naman na makukuha nyo kung ano yung deserve nyo kasi nagbayad naman kayo. So, yun lang naman ang essence ng endurance eh. Pero kung mapapatapat kayo sa mga tukmol na organizers, Sayang yung pagod, sayang yung pera, sayang yung effort. So hindi lahat ng endurance challenge ngayon worth it salihan. You have to keep that in mind. Hindi lahat ng palaro ng endurance worth it salihan. Kasi kung gusto mo lang naman mag-ride, magmotor na malayuan, kaya-kaya mong gawin yan na mag-isa lang. Less pa yung gastos, tsaka less yung risk. Kasi hindi ka nakikipagkarerahan kung kani-kanino lang. Kayang-kaya mo yung gawin. Pero syempre, pag nasa endurance ka, iba pa din naman yung pakiramdam. Iba pa rin yung pakiramdam doon. So, ang sa akin lang, ang sinasabi ko lang, maging maingat tayo sa pagpili ng mga sasalihan nating endurance challenge. Kasi hindi lahat talaga worth it salihan. Kung eto nga ang Boss Ironman na the most prestigious endurance challenge event, eh nagkakaganito na, how much more pa yung mga small time lang, di ba? So parang nagkakaroon ng deception. Parang nagkakaroon ng taking advantage. Parang nagkakaroon ng lokohan dito. Hindi man scam, pero parang may nangyayari hindi maganda. So kailangan nating pag-aralan, pag-isipan yung mga palaro na sasalihan natin para hindi tayo dihado. Kasi sayang yung pera, sayang yung pagod, sayang yung effort. So yun lang mga boss, ride safe, stay safe, palagi tayong maging mapanuri sa lahat ng bagay. Okay? Be kind, be nice, ride safe.